Ito yung pinsan kong kinakusgan, no? Siya ang taga-pamuno dito sa langahan.
Mamumuno.
Oh. Habang kinakabit yung mga ilaw dito sa covered court. Ah, covered court, open court pala to. Sa paghahanda sa pista. Sa langahan bukas, Dispiras.
Assistant. Na nakakalbo na ang assistant electric- electrician.
Assistant Terio. Assistant Terio, hindi. Naglaro yung mga kalahi ko. Mga pamangkin. Hindi na nakita yung mga mukha nito. Hindi mo...
Apel, apel. Ay, mana dai? Kinta mana? Upat sama lagi na.
Nga, di ka ba ba?
Ay, apa Jeremy?
Tapos na sila sa pagkarga ng mais na binibinta sa ka kapatid ko. Pumana sila pagkarga. Yan. Dito na sila nag-relax. Kasi tapos na kinarga yung mais niya. Siya yun si Mister Berhelio. Asawa ng kapatid ko. Smile naman do. Mabantay sa YouTube.
Lagti ba?
Maka kwarta mo kaya doon bugno ini trabaho.
Tapos na daw karga oh. Ta. Oh. Nagpangamay na yung kapatid ko. Pag pa-snack raw.
Ako kayo kayo ko nga.
Wala na. Mungkoy naman kaya mukha ni mo dong.
Ah, lok, grabe. Pagod, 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 pagod.
Na.
Na, na
Pagod na kayo sa mga mga obra.
yung pagod rin na nga. Nga itom na.
Pagod na kayo sa obra.
Pagod na raw. Eh, kaya naka, naka-harvest daw siya dako.
Hmm. Yung kapatid mo. Hmm.
Bisag pagod.
Pagod na kayo.
Bahay ng kapatid ko sa unahan. Yan po yung kapatid kong isa. Ito pinsan ko. Si Tinang yung <laughs> Tinang!
Na-check oh.
Setting.
Austing! Kaway ba? Kaway. Ting! Ayaw man niya sa ting.
Ano? Lang. Dahil na ko ko ko.
Ilang kilo do mais mo? Ilang kilo mais mo nakuha? Tanan?
Ha?
Pilang kilo?
Murag kwento, murag otso, city, size,
Sa mga
ang dosi kapinto.
Mga eighteen mil kilos.
eighteen mil kilos times seventeen sixty.
Times seventeen, seventeen sixty.
Mubinta siya ng
three hundred.
three hundred thousand. Bisag nga na nga na lang itsura na, pero <clears throat> mubinta mo ng three hundred thousand.
Nga
Bisag, bisag pasimple-simple na sig video-video.
Sino ka video-video dyan? Ay, nasa video-video diya.
Ah. Makita to sa YouTube. Ito yung mga tagalangahan. Ito, ito. Mga gwapo man ang tagalangahan dire.
Wala hurot na eh. Kani, angayan eh, angayan eh.
Yan ang speaker ko. Bumabanat sila ngayon sa kanta.
No one can ever hold you more than I do. No one can ever love you, no,
Yan si Nusaro Duran.
No one can ever hold you more than I do.
Nusaro!
You came to me from heaven, girl,
Kaway ba?
And if I ever lost your love, if I ever lost your heart, oh baby, I'm dying for you, love.
Kana pira ka gwapo ba?
Ito si Mananabas.
Be, ya taman be. Hoy, Jun.
Hoy. Hoy. Huyop-huyupan ba ini?
Asing, tawa ako video na yun.
John, basta mag-barrier ni ba?
Kaya ako, nagoy, nagoy
Oh, si Mananabas.
Baby, I
kuwan
Langahan.
am alone, and I try to be strong, but my baby cry, silence hurts
Jun, nagoy kuwan atong lugar.
Ay, awit ake.
night.
Masok ko tong mga barinte.
I can't hold on for the feeling that's gone, and there's nothing alone, but I'm
Hoy. Ay, awit ake. Kaya makasabot ang barinte kay.
Iya pitugo, iya pitugo to sa unang trabaho.
When I'm in love,
Pila
oh baby,
Yan ang mga birador ng Tagalangahan.
Ay, basta, basta masakop akong mga angkol.
Kaya wag, wag kayo magkumpiyansa sa birador ng lang Tagalangahan.
Kani, kani.
Ito, tirador ng Tagalangahan to eh.
<laughs>
Mutira ng bahaw to.
Oh, nagpula-pula na kay naghuman nagtira.
No one can ever hold you more than I do.
Ikaw pa'y nakakuha ato ba?
Ay, uy.
Ang lasa kuha gyud ang pulo.
You came to me from heaven.
Lima ka, lima ka.
Magkuha sila ng mga tubig dito sa kumukuha ng tubig.
Ako ba ayo?
Yeah.
Ay, ginitawanan.
For you love. Have I ever lost your Have I ever
Kaya bitaw kay